Hello guys! Welcome to Justina zero seven Mix Vlogs. Ayan ang another simple recipe nating inihanda ngayong araw guys. Maulan na panahon, ayan ginataang gulay. Ayan po guys ay kalabasa at sitaw laang at nilagyan natin ng manok guys, chicken. Ayan, ang chicken po natin ay uh, malasang malasa kasi bago po ako niyan maglagay dyan sa ating gulay, yan po ay ganap ng sangkutsado. Ayan, sangkutsado na po ang ating chicken guys. Different uh, parts po yan. Ayan, different parts po yan. Yung chop-chop po natin yan. Kahit anong chop-chop na lang yan ay. Sa, kasi pinapatadtad na yan ang aking pamangkin guys. Pag namimili siya, pinapatadtad na niya sa bilihan niya. Kasi mahirap dito sa bahay kaya baka matadtad ko pati daliri ko ba guys, no? So, ayan po ang ating napakasarap na recipe, ginataang gulay, kalabasa at sitaw. Ayan, syempre, yung ating uh, bell pepper, hindi mawawala. Ayan, red. At nilagyan ko din po siya ng siling haba guys. Ayan oh, umaatikabo na, bumulbok-bulbok na. Dahil nandito tayo sa, sa city guys, kay gumamit tayo ng Coco Mama Fresh gata po guys. Ayan, kasi wala naman dito guys niyog na fresh, kaya yan na muna ang ating ginamit. So hope na nagustuhan ninyo guys ang ating uh, inihandang uh, recipe ngayon. Ayan, syempre hininaan ko muna ng bahagya guys ang apoy kay luto na to guys. Papatayin ko na. Ayan, syempre para-paraan tayo kay kailangan natin ng pang-upload sa ating channel ba. O ayan, matakam kayo kay napakasarap ng pagkatimpla ko niyan, pagkaluto ko niyan, napakasarap. Ayan o, tingnan nyo naman, umaalbok-albok na ang sabaw niya. Ayan o, umaatikabo-atikabo na guys ang sabaw. Napakasarap ng ating ginataang gulay, kalabasa pampalinaw ng mata, at ang sitaw pampaganda. Ay, ako lang ang may sabi nun guys ha. Baka naman ipagkalat nyo pa. Ay, matakaw akong kumain ng sitaw, kaya, kaya gandang-ganda ako sa sarili ko guys. Kain din kayong sitaw guys para gandang-ganda rin kayo sa sarili, sarili nyo ba dyan? Gaya ko. O ayan guys, hanggang dito na lang ang ating video ha. Kaya hindi tayo gawa ng mahaba, kaya baka naman kayo ay magsawa at mainip sa kung kailan ako magtapos ng aking video. Ayan o, matakam na lang kayo ha o. Ay, umaalbok-albok all ang sabaw o. Mm-hmm. Ang gata, oh, sarap na sarap ito guys. Kaya ang, ang timpla niyan talaga, makalimot bianan ika nga, ora makalimot asawa pag natikman nyo ang luto ni Justina zero seven Mix Vlogs. Ay, charot ko lang yun guys. Ay, pinapatawa ko lang naman kayo. Mahal ko po kayong lahat. Hanggang dito na lang ang ating video for today. Ayan, sana ay nagustuhan ninyo at nai-enjoy nyo sana ang panonood sa aking mga video na may kasamang yaw-yaw. Ayan, pati kulog ay nakiki-extra pa guys. Ay, nakiki-extra ang kulog guys. Bye-bye for now. I love you all guys and thank you for watching. Have a good day everyone.
Bye-bye!